Sa loob ng maraming panahon, ang pinakakaraniwang imahe ng Panginoong Hesus na alam natin ay ang isang may balbas, maputi ang balat na may mahaba, kulot, mapusyaw na kayumanggi o blond na buhok, at madalas ay asul na mga mata. Marami pang mga description or mga imahe na pinapakita patungkol sa itsura ng ating Panginoon, ngunit ano nga ba ang totoong mukha ng ating Panginoong Hesukristo? May sinasabi ba ang Biblia patungkol dito? Magkakaiba ang mga imahe na alam natin, ngunit madalas na pinapakita sa mga rebulto, sa mga paintings, sa mga picture at mga movies ay ang mahabang buhok at maputing balat, kung saan ito ay may pagka-European ang itsura. Ngunit mga kapatid, anumang mga nakikita ninyo na itsura ng Panginoong Hesukristo, hindi iyan ang kanyang tunay na itsura. Walang nakakaalam kung ano talaga ang kanyang itsura dahil ang Biblia ay hindi tuwirang nagbibigay ng pisikal na paglalarawan kung ano ang itsura ng Panginoong Hesus sa panahon ng kanyang pagkakatawang tao. Gayunpaman, ang Panginoong Hesukristo ay isang Hudyo at malamang na namana niya ang katangian ng kanyang ina bilang isang Hudyo na nakatira sa Israel. Alam natin ang pangkaraniwang kulay ng mga taga-Middle East. Malamang na ang kanyang hitsura ay hindi lubhang naiiba. Karaniwang kulay ng balat nila ay medyo kayumanggi o matingkad na kayumanggi, hanggang sa itim na buhok at kayumanggi at itim na mga mata. Ang karaniwang tangkad ng mga tao roon ay may average height lamang o 5 feet. Mga kapatid, patungkol naman sa buhok ng ating Panginoong Hesukristo, wala namang binanggit ang Biblia patungkol dito. Ngunit mababasa natin sa Biblia na kahiya-hiya ang mga lalaking may mahahabang buhok sa 1 Corinto chapter 11 verse 14. Hindi ba't ang kalikasan mismo ang nagtuturo sa inyo na kahihiyan para sa isang lalaki ang magkaroon ng mahabang buhok? Ito marahil ang dahilan kung bakit pwedeng maikli ang buhok ng ating Panginoon at hindi mahaba na tulad ng alam natin. Malaki ang posibilidad na maikli ang buhok ng ating Panginoon dahil noong panahon niya ay uso ang maikling buhok. Gayunpaman, may posibilidad din na mahaba ang buhok ng Panginoong Hesukristo noon kung siya ay sumunod sa panata na tinatawag na Nazarite. Sa Bibliang Hebrew, ang isang Nazarite ay isang Hudyo na lalaki o babae na kusang loob na kumuha ng panata na inilalarawan sa mga bilang. Isa sa mga panatang ito ay nangangailangan ng Nazarite na iwasang gupitin ang buhok sa kanyang ulo. Sa mga bilang chapter 6 verse 5, ang isang may panata ay huwag magpaputol ng buhok sa buong panahon ng kanyang panata. Hahayaan niya itong humaba, siya ay nakalaan para kay Yahweh. Ngunit hindi naman palaging mahaba ang buhok nila sa kanilang buong buhay. Sinasabi rin naman sa Biblia na pagkatapos ng panata ay puputulin din ito. Ayon sa mga scholars, meron ding ibang mga lingkod ng Diyos na sumunod sa ganitong panata, tulad ni Samson, Juan Bautista at Samuel, kaya't maaaring pinaniniwalaan din ng mga scholar na ang Panginoong Hesukristo ay nagpahaba din ng buhok. Ang paniniwala na si Hesukristo ay nasa ilalim ng isang panata ng Nazareo ang dahilan kung bakit napakaraming tao ang naglalarawan sa kanya na may mahabang buhok.
Ayon naman kay Richard Nebb, isang forensic anthropologist sa Universidad ng England, kung saan ayon sa kanilang pag-aaral ay binase nila sa pag-eeksperimento sa lugar, sa history at sa culture noong unang panahon. Ito umano ang ilustrasyon ng isang tipikal na itsura ng first century Palestinian Jew sa kanilang pag-aaral. Halos ganito daw ang itsura ng Panginoong Hesukristo kung babalikan lamang natin ang panahon niya. Ito ay malayo sa mga napapanood natin ng mga pelikula o kaya naman sa mga nakikita nating pictures or mga rebulto. May mga ilang tao din naman ang nagsasabing nakita nila ang mukha ng Panginoong Hesus sa kanilang near-death experience at mga panaginip, tulad na lamang ng child artist na si Akian Kramari. Sinabi niyang nakita niya ang totoong mukha ng Panginoong Hesus sa kanyang panaginip at nagpasya siyang ipinta ito sa canvas. Ang kanyang ipininta na may pamagat na Prinsipe ng Kapayapaan. Nagulat ang mga ateistang magulang ni Akian nang magsimulang ilarawan ng kanilang 3 taong gulang ang mga panaginip at mga pangitain nito tungkol sa Diyos. Ito ay naiguhit ng kanilang anak bagamat wala silang alam patungkol sa Panginoong Hesukristo. Ito ay sinamahan ng isang kahanga-hangang talento at sining at tula at nagbigay ng inspirasyon sa kanyang pamilya na muling suriin ang kanilang sariling buhay. Ayon naman kay Colton Barpo na 4 na taong gulang na dumanas ng near-death experience pagkatapos makaligtas sa isang emergency appendectomy. Sinabi niya na nakapunta siya sa langit at nakita ang mukha ng Panginoong Hesukristo. Si Colton ay 3 taong gulang noon habang isang pastor ng simbahan sa Nebraska naman ang kanyang ama. Nang makita ni Colton ang isang larawan ng Panginoong Hesukristo na ipininta ng batang si Akian, doon binigyang diin ni Colton na ito ay katulad ng mukha ng Panginoon na nakita niya noong siya ay nasa langit. Ang kwento din ni Colton ay naisa pelikula at naging pinakamabentang libro na may pinamagatang Heaven is for Real. Ito ay nagsasabi ng totoong kwento ng pagbisita ni Colton sa langit kung saan nakasama niya ang Panginoong Hesus. Bagamat ito ay nakakasiya sa iba at nag-iisip na ito talaga ang itsura ng Panginoong Hesus, pero mga kapatid, hindi pa rin po tayo nakakasigurado kung totoo ang mga bisyo nila. Ang Biblia naman ay nagbibigay ng ilang mga pahiwatig kung ano ang itsura ni Jesus. Bagamat hindi direktang binanggit dito ang pinakadetalyado niyang itsura. Sa Isaiah chapter 53 verse 2-3, kalooban ni Yahweh na matulad sa isang halaman ng kanyang lingkod, parang ugat na natanim sa tuyong lupa. Walang katangian o kagandahang makatawag pansin, walang taglay na pang-akit para siya ay lapitan. Hinamak siya ng mga tao at itinakwil, nagdanas siya ng hapdi at hirap. Wala man lang pumansin sa kanya, binaliwala natin siya na parang walang kabuluhan. Para sa akin, ibig sabihin, hindi ginamit ni Jesus ang kanyang itsura upang maakit ang mga tao sa kanya. Ito ay sa kapangyarihan ng kanyang mensahe. Nagbigay siya ng pag-asa at tunay na pamumuno na lubhang kulang sa panahong iyon. Sa Mateo chapter 7 verse 28 to 29, namangha kay Jesus ang mga tao nang kanilang marinig ang kanyang pagtuturo, sapagkat nagturo siya ng may kapangyarihan, hindi tulad ng mga tagapagturo ng kautusan.
Para naman sa maraming scholar, ang Apokalipsis ay nagbibigay ng isang palatandaan sa itsura ni Jesus sa huling panahon. Sa Pahayag chapter 1 verse 14 to 15, ang buhok niya ay napakaputi tulad ng telang puting-puti at ang mga mata niya ay nagbabagang parang apoy. Ang mga paa niya ay kumikinang na parang tansong dinalisay sa apoy at pinakintab. Ang tinig niya ay napakalakas na parang rumaragas ang tubig. Sa pahayag na ito, sinasabi na makikita ng mga taong muli ang ikalawang pagdating ng Panginoong Hesukristo bilang isang glorified body o maluwalhating katawan. Sa bisyon ni Juan, dito ay nagkaroon tayo ng ideya sa kanyang itsura at tunay ngang kapanapanabik ang araw na iyon. Kung nananampalataya tayo sa kanya at susunod sa kanyang kalooban, tiyak na makakasama natin siya pagdating ng panahon doon sa bagong langit at lupa. Makikita natin ang kanyang itsura at hindi na tayo magtatanong pa kung tunay nga ba ang Diyos. Doon ay wala ng pagdadalawang isip pa. Ang tunay na mukha ng Panginoong Hesus ay hindi matatagpuan sa anumang larawang gawa ng tao, sa kanbas o sa pelikula. Siya ay matatagpuan lamang sa mga ebanghelyo. Kung ano ang itsura niya ay hindi na mahalaga. Ang Panginoong Hesukristo ang ating dakilang tagapagligtas na ginawang imposible ang lahat para mapatawad at makabalik tayo sa piling ng ating Ama sa Langit. Ang Panginoong Hesukristo na nag-aalok sa atin ng buhay na walang hanggan. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.